Ah, grabe talaga yung dalawa.
Malupitan ang montage.
Kaya po na, mga kapapi, mga kabisnes, balikan ko kayo. Kaya po na, sa mapagpalang araw po, tanghali, umaga, ang ating video.
And I thank you.
Sama ka namin siya, sa vlog siya.
Oo ba, wala problema. Vlogger din ako.
Yeah. Vlogger din po siya.
Vlogger, vlogger. Content creator din ako, kaya huwag kayo mag-alala. Ah, kuya, ate, oh. Ah, na.
Kaya pala si ate eh. Maganda talaga
Wala may malungkot eh.
Oo. Maganda talaga pag vlogger kasi
Nakakaintindi. Paano talaga siya malulungkot? Sampu pa naman naging asawa niyan eh. Kasi malulungkot talaga ako nun.
Ay, God. May dagdag pa ngayon.
Oo ba?
Dalawa. Binigyan pa ako nito ng isa.
Ay, binigyan ka pang isa, eh, nako.
Oo. Wala.
Ano, Oh, buy one, take one kasi ito eh.
Isa na.
Kaya pala, mga kabisnes, na nakakahiya naman dito sa ating ano, na alam na alam yung ano natin, sikreto.
Ay, thank you, Jesus, dinagdagan.
Walang maitatago sa atin.
Thank you very much.
And I thank you.
And I thank you, guys.
And I thank you, guys.
Thank you po.
Sige po, sige po.
Wala kaming itatago sa'yo.
Ingat po kayo, ingat.
Bye. Po. Ito, mga kabisnes. Subscriber pala yun. Yan, mga kabisnes, balikan ko po kayo. Okay, mali. Ayan po, mga kapapi, mga kabisnes, bumalik na tayo. Dumating na po kami dito sa BO House. Tapos yung bye, yun. Makita natin dito, mga kabisnes. Kasi bogi-bogi, oh. <laughs> Bogi, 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 bogi. <laughs> Ayan na. Bogi, bogi, oh. <laughs> Bogi. Ano na ikaw mangyayari sa bogi? <laughs> Dahil papaya, mga kabisnes, oh. Sipag, ah, sipag, ah. Ano nagawa mo, ah? Papaya, ah. Kaya po na, mga kabisnes. Grabe itong kaibigan ko.
Kailangan ko maglinis, mga business, eh, naka-vlog si Damo.
Oo. Ah, gano'n.
Oo.
Ayun, no, may transaction din po sila doon, no. Ito dito, grabe sipag, ah. Grabe.
Naano po kasi yung dahon doon mga kabisnes sa ano na yun.
Kinain mo yung walis natin mo?
Oo, nawala eh. Siniwalis na naman natin.
Hindi nagpaalam siya?
Hindi eh. Ayun po ng mga kabisnes. Kanina, winilis na po yan mga kabisnes. Kaso lang, umulan na naman dahil sa mga dahon na yan. Ayun, natanggal. Tanggal na naman yung mga tuyong dahon dito. Kaya nahulog na naman sila. At bay naman ang nagwawalis ngayon. Sipag bata. Ayan. Ninong ako uli sa kasal mong baya.
Oo.
Ayan, oh, grabe oh. Ah. Yan po mga kabisnes oh.
Kasama ko lima eh. Kasama ko lima.
Nagsisipag ng tao talaga eh. Kailangan niya po talaga na ano. Oo! Oh, ay, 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 tubig.
Kaya talaga pag mag-asawa ka, kailangan mo magsipag.
Ah,
Ikaw kasi wala ka kasi plano mag-asawa. Kaya
ah, oh, yun, oo.
Tama.
Yan. Ayan mga kabisnes. Ah, siyempre, huwag kayong umalis mga kapapi, mga kabisnes, balikan ko po kayo. Ayun nga po no, mga kabisnes, balik tayo. Ah, dito po ako ngayon sa ano mga kabisnes, sa malapit sa ilan ng tatay. Hinihintay-hintay ko lang din po sa tatay dito ngayon, ano po mga kabisnes. Kasi hanggang ngayon wala pa rin si tatay. At para ano kasi may dala po ako sa kanyang pagkain mga kabisnes. So yun, na bukas siguro mapapanood niyo po yung mga kabisnes kung saan ako galing ngayon. Sa Kabisnes Official po, papanoorin niyo po mga kabisnes. So, siyempre, nakasahod na po kasi ako mga kabisnes. Kaya maraming maraming salamat sa mga subscriber, secret viewer, mga sponsor, ayun, sa kay ma'am na nag ano, kay ma'am, kalimutan ko na kaagad yun. <laughs> Yun, Ma'am Juliet, yun. Maraming maraming salamat sa iyo sa binigay na tulong at suporta po, ano po mga kabisnes. Thank you, thank you very much. At yan, naghihintay po ako dito kay tatay. Kasi po mga kabisnes, may dala po akong pagkain sa kanya. Hanggang ngayon wala pa rin po siya. May madaling araw na po, ano po mga kabisnes. Kaya sa tabayanan ko po siya dito kasi sabi ni Tatay Punyong na nandito na daw po siya, kaya hinahanap ko po.
Na kung saan siya pumunta. O kaya kung babalik siya dito po siya dadaan, ano po, mga kabisnes. Kaya abang-abangan ko na lang po siya dito, mga kabisnes, sa lugar na to. Kasi nahilo na rin po ako kakahanap sa kanya, mga kabisnes eh. Kaya wala siya doon sa bahay niya. Na gusto ko sana makakain siya ngayon. Kasi baka hindi siya kumain kanina. Ano po kasi medyo hindi ako nakaano kanina. Padaan sa kanya kaninang umaga. At hindi ko alam kung kumain o ano po, ano, mga kabisnes. So, magpapasalamat ako uli sa inyo, mga kabisnes, sa tulong at suporta niyo po sa akin. Yun, thank you, thank you very much. At sisikapin ko po, mga kabisnes, na maging maayos na yung pagpunta ko sa ila ni Kuya madalas, ano po, mga kabisnes, para magagawa ko na din ang aking gampanin sa araw-araw na pagsasama sa ila ni Kuya. Ano po, mga kabisnes, kahit paano. Sana suportahan niyo po yung Kabisnes Official sa kanyang adhikain na makatulong sa mga kababayan natin na mahigit nangangailangan. Ano po, mga kabisnes. At siyempre, sobrang ano, sobrang excited po yan, mga kabisnes, na mayroon matulungan naman ang Kabisnes Official, Papa Dins TV. At siyempre sa lahat-lahat po, Mrs. TV Official at Boss Dib. Ayun, pamilya Kabisnes. Saka, yun. Sa mga kababayan ko pala, no, sa Negros, sa Mindanao. Yun, lagay natin Luzon, Visayas, Mindanao kasi may mga kamag-anak po ako, mga kabisnes. Pero yung mga kamag-anak ko sa Mindanao, ano po, nag-chat din po sa akin na napapanood nila ako at nagkilala ako ng aking mga apo, ang ano kasi ang aking pamangkin, apo ko na po, mga kabisnes, kasi ang dami nila <laughs> diyan sa Mindanao, ano po. <coughs> Sus. Kaya naka-support na po sila sa Kabisnes Official, ano po. Thank you, thank you very much sa inyo, mga kamag-anak ko dyan sa Mindanao. At siyempre, shoutout na rin sa lahat na taga Mindanao. Kasi matagal din po ako dyan, mga kabisnes. At dyan din talaga halos ako namulat sa lugar na yan.
At yun nga po, no, sandali lang po, mga kabisnes, ha, balikan ko po kayo. Ayun nga po, no, mga kabisnes, wala pa rin si tatay. Ayun na, siguro papahinga na rin siguro ako, mga kabisnes. Kaya bukas ko na lang po siya hanapin. Ano po, mga kabisnes na minamahal. At sa lahat-lahat po na kabisnes natin sa Negros, ano, mag-ingat po kayo, mga kabisnes, kasi pumutok daw yung Bulkan Kanlaon. Ano po, mga kabisnes. Kaya ingat po kayo dyan sa aking dalawang anak dyan. Ano po. At mag-ingat kayo. At sa mga kamag-anak ko, ano po, mga kabisnes. <clears throat> Sama kasi ng pakiramdam ko, mga kabisnes, kaya hindi ako masyadong nakaka, ano, pagsalita. Sakit ang aking lalamunan. Ayun po, no, mga kabisnes, balik ako. Ayun nga po, no, mga kabisnes, wala pa rin. At natulog na ako, mga kabisnes. At salamat po ako sa pagsama niyo sa simpleng vlog na ito, mga kabisnes at mga kapapi na minamahal. So, yun nga po, no, sa mga kabisnes natin dyan na sa ibayong dagat, yun, ingat po kayo lagi dyan, mga kabisnes namin minamahal. Nandiyan po sila ni Ma'am Telma Payupay, Ma'am Sopronia Atinsa, Ma'am Jocelyn Torres, Ma'am Telma Payupay, yun. At shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa tulong at suporta nyo, ma'am. At siyempre sa inyo kay sa aking ano, mga kamag-anak sa ibang bansa, ano. Ayun, at may vlogger din ako na pinsan dyan sa Malaysia. Ayun. Shout out sa iyo, te. Sana saan ka man ngayon. At kung mapanood mo man ako, ingat ka lagi. Yun, at siyempre, ganoon din po sa iyong anak, sa iyong asawa. Yun. So hanggang dito na lang po ang simpleng vlog na ito. Maraming maraming salamat po sa tulong at suporta sa Kabisnes Official, Papa Dins TV at Mrs. TV Official at Papa Din at Kabisnes Family, Primos Budang Official. Yan. At siyempre sa mga kapatid kong kagwang, ano po, mga kabisnes. Siyempre sa inyong abang lingkod, Kagwang Damulag 2.0 Official. Lubos na nagpapasalamat at nagmamahal ng totoo sa inyong lahat. Yan. At never say goodbye. Tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo, mga kabisnes na minamahal. Walang iwanan tayo. Hanggang dulo po tayo, mga kabisnes. I love you all.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit saang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayong heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Hip hip for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Hip hip for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin Kayo. Mga gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit sang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. I keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.